Sa larangan ng Traditional Chinese Medicine, TCM, hindi naman itinuturing na masama ang mani, pero hindi rin ito laging mabuti. Sa TCM, ang mani ay may bahagyang init at matamis na lasa. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng baga at pagtulong sa pali, spleen, para mapabuti ang digestion. Para sa ilang tao, lalo na sa mga nagpapasuso, pinupuri pa na nga ito dahil nakakatulong sa pagdami ng gatas. Pero heto ang babala: kung ang katawan mo ay puno na ng dampness o plema, katulad ng palaging kabag, malambot na dumi, o baradong ilong, mas lalo lang itong maaaring lumala kapag kumain ka ng mani. At kung ikaw naman ay may init sa katawan, tulad ng acne, pamamaga, o madalas na iritasyon, baka lalo ka pang uminit kapag kumain nito. Kaya sa TCM, ang mani ay parang dalawang mukha, nakakatulong sa ilan, pero nakakabigat sa iba. Tulad ng karamihan sa bagay sa buhay, ang mahalaga ay ang balanse at ang pakikinig sa pangangailangan ng iyong katawan.